What's up mga kainsan? Mga kainsan, nagagrass cutter po tayo. At uh, operation linis po tayo sa lahat ng uh, niyugan, uh, halamanan, tapos ay uh, tabing bahay, tabing kubo, lahat mga kainsan, linis kami ngayon. At uh, delikado mga kainsan. Yun ang sinabi sa akin ni na Team Cobra, sige na Cobra Prince, Tul Cobra, dapat ang mga palibot, ang ating paikot ay malinis. Yan, nagagrass cutter po kami. At uh, dalawa, yung dalawa pong bagong grass cutter ginagamit natin. Ito yung bago. Yan, hello po kina Tito at Tita. Yan, sa Las Vegas po. Tsaka kina Tita May at tsaka kina Tito Dongkan. Yan. Ito po ay yung mga gamit natin. Tapos yung, yung isang grass cutter po, pinaayos na rin natin. Yung mga sira po, nasira. Kaya yan, si, sina Bunso, ay ano po si Bumboy, nagagrass cutter na. Si Tatay, tsaka si Bombay po ang tagadakot. Lahat po ng dagmang namin ngayon, lilinisin. Kailangan ay wala nang kalat-kalat. <coughs> Si Miko, Toy. Ah, si Miko. Oh, yan. Tapos ay si Bombay.
Yan, hello po. Magandang umaga po.
Oh. Si Kuya Erwin. Mga kaisan, si Kuya Erwin. Si Bunso. Tapos ay uh, si tatay po, nagpapa nagagrass cutter din doon. Magpe, magpe-prepare na po siya ng mga pambakod na ano. Katulong po niya siguro ang tiyo. Yung pong bakod na ano, screen screen po ba? Mga kaisan, ay para po safe na din lahat yung mag-asawa po. Babakuran po namin yan paikot. Pero kami na rin po ang magtatrabaho. Siguro may katulong kaming isa, karpintero, ang tiyo. Mga kaisan, minindal po muna tayo. Saging po. Tapos ay pagka minindal ay mag-aano po tayo. Mag-aano na ng binilad. Maghahalo po. Merienda. Saging po, saging.
Nilaga. Ako yung Aba, ba't walang kalamit yung ito ah. Ang ganda. Hmm. Yo.
Ah, mga kaisan, nagbibilad po muna tayo. Mamaya po ulit kami magagrass cutter ni tatay. Talagang mag-iil ninyo po. Nararamdaman na po din sa amin. Pero naulan-ulan pa naman dito. Kaya lang yung iba sa lugar namin hindi makapagpalayan sa Tayabas. Pero itong area namin makakapagpalayan pa rin. Dahil maganda po ang tubig. Palayan gulay, dire-diretso pa rin tayo. Dahil may tubig naman po maganda. Hindi po naliit yun kahit El Niño dito. Yan, sa mga ano po, ingat-ingat po tayo. Yung mga sa mga hindi makapagpalayan at saka ano, ingat po sa heat stroke. Inom po lagi ng tubig. Ah, nasaan? Ah, yan mga kasi may dumating po tayong bisita. Sino na din? Si Namiko. <coughs> Yan mga kasi, pupuntahan lang po natin yung ating mga bisita. Makalat pa po din ngayon. <coughs> Square win na oh. O tayo, may bisita ba? Ay, magandang ah. Ah, magandang ah, tanghali po. Oy. Kumusta po? Ah, kumusta po? Ay, saan po kayo sa Bat Batangas po ba kayo?
Batangas.
Ah.
Sa Batangas City kami. Ngayon eh kami bakasyon.
Ay, hello po. <laughs> Kumusta po?
Basta. Ari, ari O F W din, galing ng Kuwait.
Oo.
Ngayon, nung pandemic, di umuwi na.
Ah, kumusta po? Kay nakasarating po din eh. Oo.
Oh, yan.
<laughs> Kumusta po ang inyong biyahe?
Ayos, ayos naman.
Saan po pala kayo sa Batangas po?
Batangas City.
Shout out nyo nga po ang taga Batang, Malalim Batangas City. Malalim Batangas City.
Ayan oh. Okay lang po ba naka-video po?
Yan, eh. Oo, ayos yan. Maganda.
<laughs> Ayan oh, malalim uh, Batangas po.
Malalim Batangas City.
Ayan.
Pero kami, et, anak ko, misis ko, kapatid ko, inay ko, kami galing sa Australia.
Oo. Ah. Ah, Australia po.
Oo. Tuwing pagkakatapos ko ng trabaho, galing sa aking workshop, ay di, wala namang gagawin doon.
Oo. <laughs> Oh, ay opo.
Alam mo naman, ang O F W.
<laughs>
Ay, kahit kasama ko ang pamilya ko doon, ay di ako diretso na sa aking chaterom. At di manunood na nga ng mga vlog-vlog ninyo, kaya subaybay ko.
Ah. Ay, oo. Ay, dali po muna. Tayo po muna iuupo din eh.
Oo. Oo.
Nasaan nga ang tilapia ninyo?
No. Sa kabila po.
Talagang, talagang hinanap namin
No.
Oo.
kayo.
Oo nga po. <laughs> Mm.
Tigil ho kami doon sa inyong bahay.
Kami nagpunta sana.
Nawala na kami ng pag-asa. Hindi kami makakapagtanong niyo.
Ah. Ay, sino pong nasakyan ninyo po?
Yung sanay din pala maghatid dito ng mga bisita mo.
Ah, ay oo. Si sino nasakyan po?
Doon sa may kanto, doon sa may pasok, papasok mo.
Mm. Yung terminal.
Ng tricycle, may tindahan daw.
Mm. Ay, dali po. Pahinga po muna.
Kainsan.
Ay, hello po.
Kainsan.
<laughs>
Kainsan. Shout out nga pa Malalim, Batangas City.
Ayan, mga taga Malalim po. Batangas City po ba?
Mm.
Oh.
Ito po ang inyong talagang avid follower, ang Kuya
Ayan, sir.
Yan.
Apolinar.
Oh.
<laughs> Ayan, picture po.
Nandito na si Kainsan, Anthony, Hab Jaballa, no?
Ay, ako'y amoy pawis po.
Ay, wala ko, sus.
<laughs>
Hindi kami walang ka. Kaya nga sanay na sanay dyan.
Ah, dali po, pahinga itayo po muna yung maka... Dali po.
Natagpo.
Kami po yung naglilinis at yan ang kaay.
Pero itong um,
Si Utoy pala. Uy.
itong aming itong punta dito ay kung sa kuwan ay patumangga eh.
Bayabas, Quezon. Ano kami
Ay, oo, kumbaga eh.
Dahil ako'y naging message sa iyo doon sa kuwan, seven days bago pa ikaw daw makasagot, nagre-response doon automatic.
Ah, oo, oo.
Ay kakoy, sabi ng kapatid ko, pupuntahan natin, titingnan natin. May sasakyan naman eh.
Ay, oo.
O, edi sa pagtanong-tanong, tanong kami ng tanong, nakalampas pa kami.
Ay, salamat po. Ay. Oo.
Sabi, bumalik ko kayo dyan, doon sa may P T T gasolinahan, tapos kumali, ah, kumanan, oh, sa may lusong.
Mhm. Sa may yung lusong. Oo.
Pagdating namin doon sa may lusong ngayon, nakapagtanong lang kami sa price.
Ay, aray, ang laki naghahatid sa akin.
Ay kaya nga, sabi sa akin, ay aking sasamahan doon sa asawa, sa opisina.
Sina... Oh, opo.
Nakarating pa kami doon. Tumawag sa'yo, nag-message.
Ay, hindi ko pa po naano yung cellphone ko. Ngayon pa lang po.
Ay siya.
Oo.
Oh.
Nadan po sila.
Ay sabi namin, ay kami, ay di, hatid at sundo na lang.
Oo.
Oo.
Ayan, mga taga Batangas City. Toy. <laughs> Maigit na ano ninyo, ano?
Walang pila, may na lang pila.
Nagtanong sa akin si Kuya
Oo.
Oo.
kanina ay ay nagpapasabi pupunta daw dito.
Tanong.
Ay, ay sarado naman doon sa inyo. Ay kaya sinabi ko ay ay ihatid ko na kayo doon sa asawa.
Oo. Oo. Ay, maigit na, na oo, nabagat ninyo.
Kaya nga.
Oo, ay yun
Mm.
Dalawang kayong vlog, vlogger ko yung pinuntahan, si Kuya Oliver.
kinausap.
Sky Oliver, sige, napunta ka rin daw,
Aha, galing din kami.
Ay, oo, si Kuya Oliver po.
nakakakain ka dun.
Oh, galing din ho kami doon.
Kami nagpunta din doon.
Ah, ngayon.
Oo, oh, ngayon.
Oo.
Ah.
Doon muna kami.
Pagkagaling namin.
Kumain muna kami, naggoto.
Mm.
Tapos, pero ang sadya, talagang kami pupunta dito.
Ha?
Mm. Saan nga ba sa Batangas yung kay Kuya
Sa inyo.
San Juan.
San
Oliver?
San Juan, San
Juan.
San Juan, ano?
Juan, yung kainan
Mabala.
Yung
ng
Okay na ba yung tulay doon o hindi pa?
okay na, dadaanan
Okay na,
Okay na, nadadaanan
na.
maliliit lang
na
Ah, nadaanan na.
ang nadaan.
ng tulay.
Ah.
Dadaan.
Ah, nasira gayaw.
<clears throat> nasira po gawa ng bagyo.
Kasi naputol po yun. Ng bagyo.
Bagyo.
Dadaanan na kita ko sa Facebook kay Insan na
Sa Facebook.
Oo, dali po.
may nag-ano na, may dadaanan.
Mm. Tayo to, dinin mo na.
Sige, dito muna kami.
Hintayin niyo kayo ha. At kami, eh.
Ah, wala.
Kunting kwento-kwentuhan na dito, taon na ulit bago makapunta din eh.
Ah. Ay, kayo po diretso na uli ng Australia.
Oo, sa twenty-three.
Ah.
Kami babalik na uli doon.
Mm.
Ay di, last year naman kami naririto.
Mm.
Ay di, sa iba naman lugar kami na masyal-masyal. Ay di, ngayon, ay sabi ko, pupunta tayo.
Naigit na papunta po kayo din, dali po.
Ayo, eh, dahil sa totoo lang naman ako'y masaya, matuwa.
Oo.
Bukid din ang amin.
Itong mamaya, mamaya pa nga po kami susulsog ng tubig. Maliit po ang tubig ngayon. Gawa ng pinakati po sa Ilaya.
Yan ang koy na ano.
Yung kalat po pa man din ata din eh.
Hindi, ayos.
Pili.
Ay, pada, ma, mangosteen ito eh, ano.
Yan, sinakambal po. Oh, mangustin po yan.
Uh, dito talaga buhay na buhay nga, ano, para din Davao na yan, ano.
Oh, parang ganun po. Ang Davao daw po, Lucban at saka Tayabas at saka Sampaloc, Mauban, parang isa po.
Namamarehas.
Vlog ni Kuya. Yay! Makikita kami sa vlog.
Ay, ki,
Ay, oh po.
Hello!
<laughs>
Followers! Bait-bait ni Kainsan!
Ah, <laughs> baka maniwala po sila.
Kay Iikot, iikot kami sa kanyang mansyon.
<laughs> Ah, <laughs> naipot, uh, palibot po ay anong ano pa. Labo nga po ang tubig at uh, oh, yan po, mangustin.
yan pala mangosteen. Diba? Saka ibang init dito, hindi sa ating talaga malagkit ang iba eh.
Oo.
Yan po, yan, sinakambal, si tatay ata yun. Kambal! Toy!
Si Bomboy, si Bomboy.
Bombay! Toy, day! May bisita.
Si Bombay, si Bomboy.
Yan, si Bombay po.
Ay, isang taon ayos na kaya ito?
Hello.
Kain.
Yan, si tatay po. Nama si Bomboy.
Oo.
Ano nga ni sir, wala pa daw hanggang ngayon, wala pa rin sinilas.
Sabi, sabi ko sa yung tatay mo, ha, wala pa, hindi, hanggang ngayon, hindi pa kayo nagchichinelas. Lagi ko nakikita yan.
Oo nga po.
Kahit napunta sa kawayan na, sabi ko, ba't hindi natitinig kaya? Baka may agimat.
Ma maano, sir, makapal na. Kumbaga simula bata ay, tatay! Woo! May bisita. Yan, si tat si kuya.
Kaya sa, sabi nga sa akin, nakita ko na gano'n, sabi sa akin, iki busy-busy dito. Oo.
Yan, tatay. <coughs> Si, ano ang pangalan mo kuya pala?
Pule Ramirez.
Si Puli. Eh, si Kuya Pil Puli.
Oo. Pule Ramirez.
Ayan. Ayan si tatay.
Kami taga Perth, Western Australia.
Ah. Ay, doon na po kayo naninirahan po.
Oo, doon na ako naninirahan. Malapit sa ano, yung sinasabi mong bundok, yung Banahaw.
Banahaw kuya. Arilaan po. Kabila. Baba po kami ng Banahaw po.
Pero ikaw ay talagang ang plano mo dito, good for di, wala ka nang, kami, gusto ko nga patuma pa, ano, sa susunod, ah, sa susunod na bakasyon namin, alam na namin ang dadaanan, ay siya.
Siguro kuya, dito na muna po. Problema. Oh, ay yung pong makarating kayo dito eh. <laughs> Ay, opo. Mm-hmm.
Hindi na kami magpapatanong-tanong.
Diretso na na po.
Diretso, kung saan eh, pag alis, eh, alam na agad ang tum may tumbok na agad.
Oh, kumbaga may punteriya na na po.
Oo, may puntriya ng papunta.
Ay siya nga. Ay wala naman pong ligaw din eh. Pagka seven eleven, eh, diretso lang po yun ito.
Oo nga.
Sa may Andok's. Yeah.
Oo, yun, yun, ang turo sa amin eh.
Oo, yun na po. Dire <coughs> dire-diretso na po.
Oo.
Yeah.
Ako nagsisitawan din.
Nakaka-anim na libo din eh.
Opo.
Yan ang inay, nagpa-farm din yan eh.
Ah, nagpa-farm din po kayo dati po.
Oo, gusto ko pa, gusto ko na ipahingahan laang.
Mm. Oo.
Oo.
Nagmamaisan po ako.
Aba.
Mm.
Ay talaga lang sanay pala sa bukid din ano kuya?
Oh, kaya nga, kaya nga kami, ang puso namin ay nasa bukid din. Hindi, bukid na namin.
Mm.
Kaya, alam mo naman tayong O F W, kung anong pinagmula natin, ay yun ang ating masaya tayo balik-balikan yung mga, oh, sa ngayon, ay di nadodon pa ang trabaho, kumbaga.
Siya nga kuya. Oo. Mm. Oo. Oo kuya.
Oh.
Siya nini, ikaw nini.
Salamat po, salamat po, salamat po.
<laughs> Oo nga, hindi man lang ako nagpatanghalian po ay.
Kami busog.
Ay, oo. Kuya.
Sige, kainsan.
So, sa uulitin kuya ha.
Thumbs up.
Oo. Sa, oo.
Salamat sa inyo ha. Pag ba sa bala.
Oo, walang problema. Kay ingat kuya pa uwi ha.
Oo, oo. Salamat.
Oh, Otoy.
Ingat. Nanay, kami.
Ingat ha. Ingat.
Alis na.
Salamat po din. Eh, ba't
Salamat po sa inyo. Salamat sa inyo. Ay, hindi, okay lang ha.
Ah, ay. Bini.
Oh, meron dong ano? Malagkit. Baka ito mag-espasyon or ano. Ah, hindi ko marunong.
Oo. Ingat po.
Salamat po.
Ayan. Ingat kayo sa biyahe kuya. Oy.
Sige.
Oo. Salamat sa paghahatid ha. Oo. Thank you. Thank you. Iya, ay mga kainsan. Nakauwi na yung ating uh, bisita. Aba ay napakadalang po nung ganoon. <coughs> Ikaw po ay pinupuntahan ng iyong mga subscribers po. Nakakatuwa po aba. Ay biruin mo yan ang layong lugar ay ikaw ay bibisitahin ano. Ah, ay maraming salamat po sa inyong pagbisita. At talagang kahit kami malayo-layo sa inyo eh, talagang sinasadya. Yan, kami po yung magagrass cutter na ulay. Bali, yun po ang area natin, yung kabilang yun. Bye-bye tabi tayo.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Kinulang laang tayo mga kaisan sa gatong. Yari na yung ating area. Area by area kami eh. Ari yung kabaak nila. Aring kabila, yari na po. Aring area ni Bombay at saka ni Nanay.
Ari ang area ko. Ah! Pagkalalaki na ng ating itinanim mga kainsan, oh. Tama-tama na ito. Ari yung itinanim nating ano, ah, halaman. Ang gandang tingnan, oh, tamo. Hanay-hanay po yan. Hmm. Yan. Ito ang area natin. Ganda ano mga kaisan, yung ating itinanim na ano. Yung ang tataba ano. Malaki pa sa akin ay. Oh, ang gandang tingnan. Hanay-hanay po yan. Pero lalagyan ko rin po ito ng niyog sa pag-itan dito po. Dwarf. Yung unano na niyog. Para po silungan ng isda. Yan. Doon sila sa kabila. Kabilang area. Si tatay. Si Bombay. Naubutan na, maubusan po tayo ng gatong. Kabilang area naman mga kaisan. Yari na rin. Aring uh, ano natin. Si tatay hindi pa tapos doon sa kabila. Pero kakaunti na po. Dalawa naman po sila doon. Yari, aring area ang aray. Nadali din. Utay-utay mga kainsan ay. Ano? Basta tulong-tulong sama-sama. Ay mabilisan po. Yeah. Yari na agad. Doon tayo sa unahan ng kubo. Para pag may dumating na bisita hindi nakakahiya.
Ano kaya? Ano kaya? Ano daw, nakabitin? Ha? Nakabitin. Sa may blower.
Oo, mismo nasa blower.
Lama ang blower ito eh.
Kakulong yung kanyang motor. Tama-tama, magugulay. Yung pamugong ito na naman.
Ngayon tay.
Pamugong. Ito na roon. Natali ba? Oo.
Nga mga kaisan, nakadali naman po ng sampung sako. Kahit uh, pasumala po muna. Pero tapos na po ito. Iba naman po ang bibilad bukas. Kahit po kami nag-grass cutter ay yari pa rin po. O taklob natin yan.
Oo. Mas nakakarga yun.
Baka umulan.
Ah, mga kaisan, bukas na po uli. Ay, talagang napalaban. <laughs> Maghapong agdas pawis eh. Ay paano mga kainsan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bye bye po.